Music to ha. Ito, <laughs> nanguha kami ng suwaki. Ayan, oh.
Anda tadi, tadi ito.
Ayan, sarap siguro to. Ayan. Ganito lang yan.
Na.
Oh, ayan, suwaki. Masarap daw yan. Pero hindi pa ako nakatikim.
Madurog na.
Naman sa Tagalog.
Suwaki.
<laughs>
Suwaki.
Nanguha lang kami ng suwaki.
Si Ramon, oh.
At titikman lang daw. Ang sarap.
Ayan.
Ayan.
Ito ang laman niya.
Puro vlog.
Yan ang laman, kumakain. Sabi na Ibiyang.
Yan ang laman niya.
Yan siya. Pag nabiak na. Wow, sarap. Siguro man.
Sarap.
Masarap talaga.
Excuse me.
Kaon, pingda siguro ang sarap.
Sabi sini. Si Ramon kaya nadurog na.
Ayan, ayan, oh. Ito, oh, suwaki. Kamayin na lang. Tapos,
Kamayin na lang ang suwaki.
Kakainin. Sarap. Linamnam, masarap. Linamnam.
Ayan ang laman.
Yan, sarap.
Dududoy, hubas na? Ang
Pa mo didi pagkuha.
Natatawa si Vincent.
Ayan, ang pagkuha ng laman. Nagtatago ang kumukuha. <laughs> Ayan siya, oh. Ito, yung dilaw. Ayan. Ayan siya, ang daming kinuha namin.
Wala man didi Dodoy Music.
<laughs>